Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lagi kayong updated sa aking upload sa YouTube. Ay mga kapaders, bali kayo magkasama ngayon. Tatlong buso kami ngayon saka isang water boy.
Panibagong sisid tayo, balik adventure na ito, isda agad nagpakita sa atin. Taligbago, ang isdang masarap makatinik at masarap din sabawan. Ayos naman ito sa purmirong paa natin ngayon.
Ayan mga kapaders, aming balikan yung pinanghuli ng lapu-lapu noong nakaraang gabi bago magbagyo. Na ito, isda nakasuot, tibos or bibiya, pang-ihaw. Huli ka dyan. May pang-ulam po sa aking inakay. Salamat Lord na marami naman ngayong gabi sa magandang biyaya na magpakita sana ngayon. Sana makarami kami ngayong huli. Hanap tayo uli. Sana may sampa ditong panibagong lapu-lapu sa bahura. Dito sa butas, ating silipin mga kapaders. Ating iikutan sa kabila. Sana may laman dito. Ohoy! Na ito, sibungin. Huli ka dyan. Sa pisngi pinatamaan ko mga kapaders para sigurado hindi duplasan. Ayos na naman ito, may panibagong sampa. Sana may kasamahan pa ito para mahuli ko pa. Hanap tayo ng isdang mapana. Medyo maagos pa mga kapaders, gawa ng nataib pa kaya na ito, dalagang bukid. Nakatalikod sa atin. Aroy, mailap. Dito. Huli ka na dyan. Di ka dyan makakabunot. Nahan kayang kasamahan na ito, ating hanapin niya sa mga butas-butas. Naroon mga kapaders, nakikita ko na. Na ito, yung kasamahan. Huwag kang malikot. Huli na kayo parehas. Bali dalawa mga kapaders, ating napana ng dalagang bukid. Malapad na rin ito at malaki. Ayos na ito pandaradagdag pambigas bukas na umaga pag naibinta. Hanap tayo ng isda. Naroon, bibiya, nakasuot. Tag-isa na aking mag-ina. Huli ka dyan. Ako naman ang mahanap ng pang-ulam ko. Pag mayroon sumubra mga kapaders, ating ibibenta naman. Dito sa amin ang kilo nito, 70. Hanap tayo uli. Uy, mataas na bato ito. Mataas na bahura. Na ito, barongis. Lapu-lapu naman din ito. Nagitik natin. Kasama nga pala ito sa presyo ng sibungin, 150. Dito pa kami sa Pangantuan. Hinahanap ko yung pistuhan ng sibungin. Baka andyan sa kababawan. Hanap tayo uli. Naroon sa butas, nakasuot, nakatalikod sa atin, bibiya. Bumalagbag ka.
Huli ka dyan. Tig-iisa kami ng pang-ulam bukas ng aking asawa, saka ang aking inakay, saka ako naman. Pambinta naman ang ating hanapin. Hanap tayo uli. Ohoy, naroon, camouflage, bulog. Nakalabas ang ulo, giti ka sa akin. Huli ka dyan. Pinasiguro ko pagpana mga kapaders, malaki ito, oversize. Mga panibagong tabi ito dito sa Bahura, galing kalaliman, gawa kayo ng bagyo, sobrang lakas. Pero ngayon, nagkakalma ang dagat, kaya lang habagat ang hangin. Tuloy-tuloy na ang hangin habagat.
Tama lang maghabagat para yung mga kulapong patay iahon sa kalautan, idagsa. Nandito may isda nakasuot. Yun, surahan. Sungkitin ko mga kapaders para umatras. Atras dyan. Dito sa kabilang butas, ating silipin. Na ito na, surahan.
Masuot pa ng panibagong butas.
Panaglinis na ang bahura, matabi ng matabi na ang isda galing kalautan. Hanap na naman tayo ng isdang mapana mga kapaders. Uy, na ito, malaking tipong or bukwit kung tawag sa amin. Kwartang linaw na ito pag ito natuyo. Dito sa amin ang kilo 2.5. Doon sa Bicol na dinayuhan ko paglangoy, per piraso 450, ganito kalaki pag makapal. Kukuhain ko lang ito, may ganitong panlaga. At pag natuyo, ari itong ibinta. Ayun, dakutin ko na ito mga kapaders. Uy, makapal talaga ang laman. Ayun mga kapaders, nagpihit na ang agos. Malapit ako sa pigapan ng lapu-lapu na ito, kauser.
Huli ka dyan.
Andyan pa sa unahan, yung barawangan, yung lamawan, kung tawag sa amin. Doon lang nakadapa ang mga lapu-lapu sa kanto ng bato. May mga burubuhangin ng ilalim. Hanap tayo ng isda. Dito na nga pala ako sa pigapan ng lapu-lapu. Sana may panibagong salta dito para ating mapana. Dito may sumuot na isda. Uy, na ito, Rodelio. Kaya medyo maliit pa mga kapaders. Ano kaya isda kayo sumuot dito? May napansin ako dito. Dito sa kabilang butas. Uy, naroon mga kapaders. Kanuping, nakatalikod sa atin.
Huli ka dyan.
Pandaradagdag na naman ito, pambinta.
Kaunting tiyaga na naman tayo mga kapaders. Na ito, taligbago. Matagal na rin ang dilim mga kapaders. Baka mga alas 10 na ang sikat ng buwan. Kaya maamo na rin ang isda.
Hanap tayo uli ng isdang mapana. Dito sa butas ating silipin. Walang isdang nakasuot dito. Nahandaw kayang isda dito. Pakita ka. Wala dito.
Di bali, hanap tayo ibang mapanang isda. Wala dito sa butas. Oy, na ito.
Andyan ka lang pala. Pinahanap-hanap mo pa ako. Andyan ka lang pala nakatago sa kabilang butas.
Madalang dito ang taligbago, pa isa-isa laang. Walang kasamahan. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Nandito sa butas, nakasuot, timbungan, isdang may balbas. Mataan tama, wala ka diyang kawala. Buti na lang hindi naglabo ang dagat dito kahit nagdaan ng bagyo.
Ang kagandahan sa lugar namin, malayo kami sa putikan, di ba basta nalabo ang dagat dito. Nalabo din pero tama lang, hindi kasi nung malabo. Pagkalma ng dagat, nakakalaot din kaagad na ito, tibos.
Huli ka dyan. Ito,
pambinta na ito mga kapaders. Sobrang pang-ulam kong nakapapana.
Ayos na naman ito sa 70 ang kilo. Hanap tayo ulit ng isdang mapana.
Nandito, tunong, pangulam, daingin. Huli ka dyan. Ito nga pala mga kapaders, masarap pala itong badi or daing. Pagkadaing, ibabangot sa gulay na gabi, masarap ito. Hanap pa tayo ng isda. Nandito, kanuping, nakalabas ang ulo. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Pati dito, kanuping, malalapad. Maganda mga kapaders, maganda sampa ng bahurang ito. Malaki ang kanuping. Kaya lang, parang nawala ang lapu-lapong sampa dito. Langoy lang tayo. Masumpong natin si Bungin lang na yan dyan. Nandito, taligbago, malapad. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Na ito pa'y kasamahan. Kaasawa, bay dalawa, naudog natin. Pandagdag naman itong pambinta. Salamat Lord na marami. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Ohoy, na ito. Sabi na, mabanggaan na lang si Bungin na yan. Pag hindi inahanap. Kwartang linaw ka bukas. Sabi ko na, pag hindi inahanap, masumpungan na laang yan. Kwarta na ito. Sana may makasamahan pa ito para mapana natin. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo. Andito, tibos. Naro, nakasuot. Yari ka pa rin sa akin. Pambinta ka. Magandang sukat dito ng bibiya. Malaki. Hanap tayo uli na ito sa labay. Yun, tanggal ang galamay mo sa akin. Pinatay ko mga kapas, baka makaaksidente ng kasamahan ko, baka di mapansin. Hanap tayo uli ng isdang mapana. Dito sa butas, naroon, rodilyo, malaki. Panahin ko na ito mga kapaders. Gitik, sentido ang tama. Ayos itong pandagdag na naman. 120 ang kilo sa amin. Ay, 130 palan. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Yo, inaan dito. Malaking timbungan. Huli ka dyan. Yun, sige dugo ng hasangan niya. Panghihinain na yan. Sige labas na ang dugo sa kanyang katawan. Oras nga pala ngayon, alas 9:30. Hanapin ko pa ang kasamahan na ito. Baka meron na dyan sa unahan. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo sa akin. Yun, nandito. Taligbago, malapad. Huli ka dyan. Nahan ka. Oy, nakabunot pa. Ating habulin. Huli ka na sa akin. Hindi ka na makakatakas. Naudog. Paisa-isa ang taligbago sa bahurang ito. Baka nahuli ng kasamahan ko. Nasaan daw kayo mga kasamahan ko? Hindi ko nakikita. Yung dalawa. Nandito, yon, sibungin mga kapaders. Kwarta na ito. Andito na mga kapaders. Ito na yung batong pinanako nung nakaraan na sibungin. May panibagong sampa. Baka dyan sa unahan may kasamahan laang. Pati yung kasamahan ko, di ko na makita. Nahalo kaya yon. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Yun, nandito, mag-asawang taligbago, paras malapad. Sungkitin ko muna mga kapaders para mag-abay sa isa. Ating dudubulin ito. Ayaw magdasig. Dasig pa.
Dinuplasan pa yung isa, nakatakas lugod. Nahan na kaya yon? Ating sundan mga kapaders kung saan mapunta. Andiyan ka lang, mahinto ka lang din dyan. Yon, huminto rin mga kapaders. Huli ka ngayon sa akin. Huli kayo parehas. Bale dalawa mga kapaders, mag-asawang taligbago. Ating hanapin yung kabit, baka nandyan laang. Ayun mga kapaders, maliwanag na ang silangan, gawa ng buwan, sikat na rin. Nandito, tunong. Pang-ulam ka bukas, pirituhin o kaya daing, masarap ito. Yung ibang isdang napana ko mga kapaders, dinadaing ko para kung mayroong bumili, binibinta ko man. Inuulam ko rin pag di na ako nakakalaot. Nakaka-high blood kaya pag walang ulam. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Andito, taligbago, bibiya. Oy, umatras. Double kayo pareha sa akin. Isang panaan, dalawa mga kapaders. Mas mabilis tayo makaipon ng isda pag ito lagi nadudubol. Hanap tayo ng isda na naman. Pakita lang kayo sa akin, papanain ko. Uy, ano ito? Anong isda kaya ito? Oh, yung isang klaseng tabarong ito mga kapaders. Yung parang may mga tiniktik sa tagiliran, ayan. Hindi ata kinakain yan, ating video lang mga kapaders. Maraming isda ang maiulam, wag na lang ito, baka nakakalason yan. Maaksidente pa tayo na yan. Hanap na lang tayo ng ibang isdang mapana. Dito sa butas, may nakasuot. Andito ang ulo, surahan. Huli ka dyan. Buti maamo, hindi nagsuot sa kabilang butas na naman. Piit sa butas. Labas. Hindi ka dyan makakabunot. Ayos ng pandaradagdag na naman. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Uy, nandito. Nakapala si Kadebes Rico ng malaking balangitan. Eh, laki nito mga kapaders. Ito ang masarap daing. Ipapadaing ko sa aking nanay bukas. Masarap itong pinirito pagkatuyo. Kahit gata lang sa liputok, masarap ito. Hanap tayo uli. Maagos naman mga kapaders, palibasa naibas na naman. Nandito, dalagang bukid. Huli ka dyan. Huwag ka lang makapunit. Yun, ayos na ito. Pambinta na naman. Salamat Lord na marami. Walang sawang pas. Oh, naroon. Ano yun? Ay, musi mga kapaders. Hanap pa tayo ng isda. Andito, nakasuot. Malaking lunto. Ating paharapin mga kapaders. Sumarap ka lang. Mataan tama. Shoot. Inabot yung kanyang pinakang utakan. Hindi nakapalag. Nagitik natin ito. Tama lang itong magitik. Presado kaya ito pag nagigitik mga kapaders. Malaking lunto na rin ito. Siguro ko ito mga 1 kilo ito. Estimate ko lang. Wala mang mawawala kung susubukan. Sa mga nagko-comment po dyan, hindi po ito parrot fish, ito po yung lunto. Ito yung isda na kahit anong luto, masarap mga kapaders. Kahit sabawan, pinirito, inihaw. Kahit kinilaw, masarap ito. Basta kumpleto ng rekado. Hanap pa tayo ng isda mga kapaders. Ohoy, nandito. Lapu-lapu uli, sibungin. Huli ka dyan. Kahit pa isa sa lapu-lapu dito, malaki man mga kapaders. Ayos ng pandaradagdag na naman. Salamat Lord na marami. Siya nga pala mga kapaders, pasensya po ha kung laging bukang bibig ko si Lord sa pasalamat ko. Ay ito, kanuping.
Huli ka dyan. Tinamaan sa pinakang ilong. Naglinis man ang bahura gawa nung habagat nung malakas ang bagyo. Siguro ko nasa kalautan na ang mga guling-guling. Pag ang malinis ng bahura, matabi na ang isda galing kalaliman puntang babaw. Hanap tayo ng isda. Dito sa butas, may napansin ako dito nakasuot. Andito, ang isdain kaya ito? Nirambang kong panain. Abay, laki na ito mga kapaders. Nagitik natin. Malaking sono or sibungin. Red na sono, kwartang linaw ito. Buti na lang narambang ang nagitik. Akala ko ang isdain, kaya nirambang kong panain sa butas. Nagbakasakali na lang ako. Hanap pa tayo ng isda. Dito ulit sa butas mga kapaders. May nakita ko uli, anong isda kaya ito? Hindi ko makita. Yun, tinamaan kaya. Ating hilahin ang pana. Ay, naandito. Uy, malaking kanuping mga kapaders. Kwartang linaw ito pandardagdag. Salamat Lord na marami. Marami itong pambigas bukas na umaga pag naibinta. Ado, na ano ko'y kasamahan ko, di ko nakikita. Naglutang na yata. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Yun, kanuping, malapad na naman ito. Huli ka dyan, hindi pa nagitik. Malapit na, ay nagitik man pala natin. Akala ko hindi mga kapaders. Maganda ang sukat ito ng kanuping, malapad at mahaba. Hanap tayo uli mga kapaders. Ohoy, nandito, nagpakita na ang malaking sibungin uli. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito, kaya lang 150 ang kilo, pero ayos na ang presyo. Mabinta lang ang isda. Kumita lang ng kaunti, masaya na kami. Ayan mga kapaders, wala yung kasamahan kong dalawa, baka nag-ahon na, maaahon na rin ako. Maisanday pa kami ng kasamahan ko, madagdagan pa baga.
Ito na mga kapaders yung aming huling isda. Sobrang isang kahon ang aming pinanaan. Salamat Lord na marami naman sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. Ayun mga kapaders, makain muna kami bago mag-dive. Dito na rin kami masisid ng kasamahan ko. At pagkakain, masisid na rin kami. Abang-abang lang mga kapaders sa pangalawang dive. Siya nga pala mga kapaders, maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel. Lubos din ako nagpapasalamat sa inyo. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.